What's up mga keepers? Good morning. Yun, na-set up na natin yung mga filter dito. Nalagyan na natin tong limang filter. Yan o. Yung mga laman na rin. Linagyan natin ng Yamabuki. Yan ang mga Juby na Yamabuki. PKBM. Yan mga dark choco. Dark choco. Dito wala pa tong laman. Kuha pa tayo dun sa mga PKBM natin. Oh. Yun yung mga PKBM natin. Kukuha pa tayo dyan. Nilalagay dito sa isa. Maghahanap tayo ng Tubifex dito. Lalagyan natin yung mga Tubifex kaya may mga ganyan. Yan. Kapag magpapakain tayo ng Tubifex dito natin para hindi na huhulog. Yan. Mga golden blue tail natin. Yan, oh. Dito wala pa itong mga laman. Lalagyan pa natin yan dyan mga PKBM. Kukuha tayo dito sa mga aquarium, ay reptab natin. Diyan. Dito namatay nga yung isang round tail natin ditong breeder. Wala na yun na oh. Napakan ko na kanina. No, patay na. Mga juby, mga fry. Dito sa mga juby, aalisin natin yan dyan. Lalagay natin yan sa aquarium. Para magsiselect na tayo dyan kung alin dyan may potential na makukuha natin. Dito sa kabila. Okay naman, may isang trio na tayo dito. Wala pa tong laman na dalawa. Dark choco natin ng mga jumbo size, ano. Golden blue tail natin. Mga round tail yan na golden blue tail natin. Sobrang lakas dito, oh. Hindi ko ma-adjust, grabe. PKBM natin guys, oh. Mga available. Baka matipuan nyo na PKBM natin. Available, may marami tayo dyan available na trio, trio. Yung EBBM natin, yung EBBM natin, oh. Yun, oh. Sobrang lalaki na. Gagawin natin yung breeder. Sana maparami natin tong EBBM natin kasi wala na nito eh. Hirap na nito kumuha. Maghanap ng iba. Ano? Nakita ko ata lang yan na male. Isa lang na male. Yan oh. Ito yung isang male lang nakikita ko. Yung PKBM natin. Available na. Yellow na yung tubig niya kasi nasisinagan sila ng araw pag umaga. Ano, kaya mga green water na.
Yan, dun sa likod, dun sa likod. Yan o. Dito sa dalawang aquarium, wala pa tong laman. Yan, mga fry ng PKBM. Ano? Green water na nga. Mga crossbreed natin yun, mga crossbreed natin. Sobrang rami. Ano? Mga for sale natin. Mga breeder size. Wholesale natin yan. PM na lang sa price. Kunin nyo na to. Lalagyan kasi natin to ng third choco. Kaya papaubos na natin to. Yun. Doon wala pa tong laman. Marami pa tayo ngayon available na lagyan. Dito pa lang yung may mga puno natin na isda. Doon sa likod, meron pa tayo doon mga ilalagay. Ano? Yung mga third choco. Ito yung mga third choco natin, oh. Alisin muna natin to. Umulan kasi kagabi. Ano? Natin yan dyan. Mga golden blue tail natin. Mga golden blue tail natin. Alisin natin to. Kasi hindi makita sila. Yan, oh. Pag nasisinaga ng araw, gold na gold. Kaya ayos lang na maarawan sila dyan kasi may mga lumot naman yan dyan, oh. Yung mga lumot na yan, oh. Kinakain nila yan. Kaya ang healthy ng mga isda natin yan, oh. Mga third choco natin. Yamabuki, PKBM. Ang PKBM natin. Third choco natin yan, oh. Yung mga naghahanap dyan ng PKBM, guys, yan, oh. Matipuan nyo. May palabas tayo ng tagta-trio. Yan. Yan yun na naman, may next batch na naman tayo ng PKBM, yan. Sumisilip na. Yan yun. Dami tayo ngayon fry ng PKBM. Yan, oh. Pero ito yung mga breeder natin. Super solid nito, oh. Yan, oh. Full mass na full mass. Yan ito. Kaya yung mga nag-walk-in dyan, makakapagpili kayo dito sa breeder natin kapag bibili kayo. Yan. Yan mga breeder natin. Hinalo ko na dyan yung breeder at Juby. Yan, mga Juby yung iba, oh. Ito, Juby. Ito pa. Mga Juby, oh. Hinalo ko na yan dyan. Wala tayo ngayon makuha ng Tubifex. Sino kaya dito may Tubifex ngayon? Maghanap tayo. Ito yung lipat na natin to. Lalagyan natin to sa aquarium.